Nagkalasog-lasog ang katawan ng 47 anyos na lalaking rider na ito sa kahabaan ng National Highway sa Villaros, Bagabag, Nueva Vizcaya. Ang lalaki tumilapon sa kanyang minamanehong motorsiklo at nagulungan ng truck na kargado ng 52 toneladang semento. Nangyari ang insidente alas 9:35 ng gabi kahapon, August 3.
Nagulungan talaga, ma'am, dahil na talagang grabe. Grabe yung pagkakaano niya. Tumilapon pa yung puso niya.
Sa paunang imbestigasyon ng Bagabag PNP, patungong hilagang direksyon ang biktima at sinusundan nito ang trailer truck nang maganap ang insidente. Ayon sa PNP, posibleng sumemplang ang biktima sa pag-overtake nito at nagulungan.
Mayroon pong laman na semento, mga 52 tons. Kaya mabigat talaga. Kahit na magpreno siya, hindi niya makakayang, mabagal naman yung takbo niya, pero sa kapag ipreno niya yun, talagang hindi siya kakagat kaagad kasi mabigat.
Pero ayon sa PNP, mayroon daw isang sasakyan na nakasagi sa motorsiklo ng biktima, kaya ito sumemplang at nagulungan.
Yung sinasabi nilang sasakyan na nakatagis doon, na itawag naman natin kaagad sa Jadi at saka sa Nagsabaran, wala naman po.
Sa ngayon, nagpapatuloy pang imbestigasyon ng mga pulis sa insidente. Napagpasyahan na rin naman ng pamilya ng biktima na idaan na lamang sa areglo ang insidente. Vanessa Bugtong, RNG News.